Meron nagtanong sa akin kung paano raw maglagay ng busina. So naisipan kong gawan siya ng diagram kung paano maglagay ng busina. Pwedeng sama sa jeep mo, sa sasakyan mo, sa bike mo, sa motor mo. Ganito lang yan. Kunwari, ito yung busina. Yan, busina yan, kunwari. Lagyan pa natin ng sounds wave. Malinaw ba? Malinaw. Pasensya na sa camera ko, pangit eh. Siyempre, meron niyang positive at saka negative wire. Yung isa, pwede mong lagyan ng ground. Yung isa, pwede mong ilagay sa battery. Tutunog, hindi. Tutunog. Pero, hindi yan ang standard. Pinakita ko lang sa'yo na ang isang busina, kailangan lang ng positive, negative. Sabihin na natin, ito, lalagyan ko ng switch. Tapos ito, nakatap ka sa positive. Hindi mo tinap sa battery. Tapos, nag-body ground ka uli. Tutunog? Tutunog yan. Kapag ka ito, switch on ko. Idiniin ko, tutunog yan. Ang tanong, paano itong kinuwanan mo ng positive? Hindi mo alam. Basta nakakita lang ng positive, kinabit mo na. Ang napagtapan mo pala ay turn light ng ilaw. Halimbawa, magta-turn ka, kakaliwa o kakanan ka, dun ka nagtap. Eh di kada tap mo, busina to ng busina. O may nag-get ka na. So, hindi yan ang tama. Buray natin. Para bumusina, kailangan mo lang ng positive at negative. Makumpleto yun. Gawan kita ng relay. Alam mo yung relay? Yung relay, may nakasulat yan at 30, 87, 85, 86. Yung 30, ilagay mo to sa battery. Tapos itong ground mo, pwede mo siyang gawing switch.
Pwede mo rin siyang i-jumper dito. Kuha mo. I-jumper mo siya dito. Kasi ang kailangan mo lang dito sa relay, negative at saka positive. Magkabaliktaran pwede. Ngayon, halimbawa, ang naisip ko ito. Nilagyan ko ng fuse. Papuntang ignition. Ano yung ignition? Yung ignition, yung susian mo. Kaya pag pinatay mo yung susi mo, motor mo, mawawalan to ng positive. Kasi positive ang ignition eh. Ito naman ngayon ang ground mo. Negative. Tapos to, lagyan ko rin ng switch. Yung ground mo, kada pindot mo ng to, magkakaroon to ng negative kasi may positive ka na. Magsi-switch on yung 30 at saka 87. Ngayon, paano yan? Paano mo i-connect yan dito? Sa busina. Ito lang yan, oh. Yan. Get mo? Paano i-connect? Tinap mo lang yung ground mo dito. Kaya nagkaroon to. Pero nagdaan ka ng switch. Eh, ang kulang mo dyan, positive. Saan, ito, positive. Wala ka pang positive. Dito may tap yan. Na-get mo? Ganyan lang. Basahin maigi. Pangit lang itong tripod ko eh. Lumuluwag. Kailangan mo, ang ginawa mo sa positive, itinap mo sa 87 ng relay. Kung bibili ka ng relay, makikita mo yung mga numerong yan. Yung 30, nilagay mo sa battery pero naglagay ka ng fuse. Halimbawa, ang fuse mo, 10 ampere lang yan. Pwede rin 15. Ngayon, nilagay mo sa 30, lumabas ka ng 87, dito may tap yan sa positive. Kasi positive ang pinagmulan mo. Positive yung pinagmulan mo. Ayan o, positive yan. Tapos, yung negative mo, naka-body ground yan, pero nagdaan ka ng switch.
Ganito yan, yung ground mo, para magkaroon ng negative to, mag-switch on ka. Pag nag-switch on yan, magkakaroon to ng magnetic para mag-switch on yung 3087 mo. So, ito ang trigger mo. Dito magmumula lahat para gumana yan. Dito, sa ground na to. Pwede bang wala ito? Itong switch na to? Pwede. Ayan, oh. Dito ako maglagay naman ng switch. Automatic, meron ka ng ground dito. Pag switch on mo na ang ignition, meron ka, aandar na kagad, may kuryente na kagad to. Dito ka na magsi-switch on. Get mo? Maraming option para gumawa ng diagram kung paano mag-isip kung paano to pagaganahin. Basta ang nasa utak mo lang, kailangan ng busina mo ng positive, negative. Ang pag-iisipan mo sa sirkito kung paano yung operation. Na. Ganun lang, kahit ikaw makapag-isip ng sarili mong diskarte o konsepto ng para mapagana to. Okay na, naintindihan mo? Ganyan lang kasimple maggawa ng busina. Kahit saang modelo ito ng sasakyan, pwede mo itong gamitin. So, sana to nakatulong sa'yo, Brad. Sige, next time ulit.